Kaya nga ang kung sa akin ay itigil ko na rin daw ari at ibigay ko na lang sa oh. family yung oh. ano. So siguro ay yun. Natapos na natin ang ating share na ang ating bahagi.
Kasi nababanggit sa atin ni Banak na gustong-gusto niya yung To be like a tuya. Tarararara. So kahit mali-mali yung lyrics niya, may pasipa-sipa pa. So, yun ang ating gagawin ngayon.
Um, nakalikom po tayo na humigit kumulang two thousand two hundred fifty. May nagbigay din po na
Hello po sa inyong lahat mga kaibigan. Naku, ready ready na tayong sumumba at kumik. <laughs> Nandito po tayo ngayon para buuin at iorganisa ang fundraising for Inay Banak na Zumbanak na kailangan po mauna tayo doon kasama yung ating mga kasamahan sa grupo, si Angel, si Josh, si Precious, at saka si Allen. Pare, welcome yung mga taong darating. I am expecting na medyo marami-rami yung darating because aside from marami mga nagmamahal kay Banak, ay marami rin nagmamahal sa amin, sa aming grupo. Marami mga kaibigang nakakalat sa buong Calapan na alam kong pagbibigyan kami para makatulong ang bawat isa sa amin kahit papaano sa pagpapagamot ng ating kaibigang si Inay Banak na kasalukuyan pa rin po nakaratay sa ospital. At ayon sa aking pagkakaalam, may comatose pa rin po ang kanyang estado ngayon. So, sama po kayo sa ating indak. This is my first time para makizumba. Kaya medyo alangan tayo sa ating suot. But anyway, diretso lang tayo para sa ating kaibigang si Inay Banak at makalikom tayo ng konting halaga para sa kanya. Huwag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo.
Abay, pasumbangers eh.
Chuya. <laughs> Okay! Ng reyna ng Zumbalistic. Hey!
Hello po, good afternoon.
<laughs> Ang buhay talaga. Di ba?
Once again.
Para isulat ang inyong mga pangalan. Hello po. Ah?
Ang radyo, di ba? <laughs>
Ayan. Para isulat ang inyong mga pangalan. Ayan. Muli sa mga invited Zumba dancers natin dyan, maaaring magsumandali po dito sa ating registration area. Ngayon na. Ayan. Dahil sa ilang minuto na lamang ay mag-uumpisa na po tayo.
Hi! Yes! Ito na yon.
Ayan. Sige lamang.
Thank you, guys! Ay! Bakla, tatapatin na kita. Racket na lang ang kulang. Ate, saan ka ba?
Kasuan at kung ano-ano pa, inayahan na po namin kayong lahat for our warm-up. Ang lahat po ay inayahan na. Muli po sa mga bagong dating, maaaring magsumandali po dito para makapag-register po tayo.
So may nagbigay ng ten thousand sa isang group. And then ten thousand agad sa isang envelope. And then marami pa. Yung iba, hindi lang two hundred kasi two hundred yung, yung ano, yung fee. Pero nagbigay sila ng doble, labis, mga ganun. Nakakatuwa.
Tubig. Tubig po kayo. Tubig po.
Nakakatuwa nga, dami tumutulong.
Kayo po, tubig.
Okay na kami.
Okay, ang nag-request sa inyo, sama-sama tayo sa gitna at sasayawin natin ang espesyal na paboritong awitin o tugtog ni Inay Banak. Dito po tayong lahat. Ngayon po, I would like to extend my full appreciation sa lahat ng dumalo ngayong gabi. Maraming maraming salamat po on behalf of my co-organizers of this event, Mister Angel, uh, Mister Josh, Mister Precious, Mister Uh, Yon, and sa aming mga kasama, maraming salamat po sa inyong lahat. Isang masigabong palakpakan for Richard. Ilang support. Ngayon po ay hindi ko na patatagalin ang ganang bong. Ito po kasi nababanggit sa atin ni Banak na gustong-gusto niyo yung To be like a tuya. Tarararara. So kahit mali-mali yung lyrics niya, may pasipa-sipa pa. So, yun ang ating gagawin ngayon. Na pangungunahan po ni Mister Bong Alcano. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, Tito Robert, at this juncture, may I invite everyone.
Oh, storage.
Dito na po tayo sa gitna para po sa ating finale dance.
Cold storage, Paul. Hindi makunan yan.
Once again, everyone, dito na po tayo sa gitna para sa ating community slash
Okay, so sasayawin namin ngayon ang favorite dance ni Richard, yung lagi niyang ginagaya, ni Debbie Gibson, ang, ano nga? Electric Youth. Okay.
Hey.
with Zumba instructor Bong Alcano together with his dancers. Once again, maraming maraming salamat po, Zumba instructor Bong Alcano together with his dancers. Sa inyo pong lahat, maraming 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 pong salamat sa inyong lahat, sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Malaking tulong po para po sa hospital bill si Inay Banak at para rin po sa kanyang pamilya. At lingid po sa ating kaalaman, ayan. So as of now, um, nakalikom po tayo na humigit kumulang thirty-two thousand two hundred fifty.
May nagbigay din po na sa thirty-two thousand two hundred fifty po dito, isang samahan po ang nagbigay. Um, ang Zumba Gala nagbigay po ng worth ten thousand pesos. Maraming maraming salamat po. Meron din po nagbigay sa GCash ng seven hundred fifty, six thousand. At sa tulong din po ng Robatology, mga supporters po, malaking tulong po yun para po makatulong po sa hospital bill ni Inay Banak. Patuloy po natin ipagdasal ang kanyang kagalingan. At muli po, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Masaya-masaya po ang Inay Banak sa mga oras sa ibang mga activities pa. To Tito Robert, Sir Josh, Mister Alan Valero, Mister Arnold Margata together with Precious, uh, Miss Ann, kay Ate I- Ira, yours truly, muli, maraming maraming salamat po sa
Thank you po sa inyo. Uy! Ayop ka. Okay, so yun. Hello, eh. Okay, thank you sa inyo lahat.
Nandito po tayo sa ospital ngayon. Idadaan natin yung kinita ng Zumba at saka yung ilan pa mga natitirang ano, padala sa akin. Kaya nung kay Miss Rosie, nagbigay ng ten thousand. Saka yung iba pa eh, na konting ah, ah, dagdag pa para kay Maring Richard. May mga tumatawag pa pero ibibigay ko na po sa inyo muli yung bagong number. Doon na po kayo magpapadala kung gusto pa niyo magbahagi ng konting tulong para kay Banak. So dumaan po yung nanay niya kanina. Nung sa araw dumaan din eh. Hindi ko na nga lang na isama sa vlog na umiiyak. Mga first four days, first five days ni Banak.
Yan, nandito ang nanay ni Ana, yan ni Banak. Kasaka, kumusta kayo, nanay? Kumusta kayo? Okay naman. O sige, usap tayo maya-maya. Lalabas ako. Ayun, sandali ha. O, ayos kayo, nanay. Ayos lang. Kasi usap tayo. Ay, may, may mga bigas pa eh. Ano ka, are? Ah, darak para sa baboy? Ah, okay, so sige. Nari, kumusta? Hindi, hindi naman kayo pababayaan. Teka. Si nanay naiyak na naman din eh, nung sinabi ko merong mga nagbibigay ng ano, pera. Eh, so, lahat tayo mawawala sa mundo. Ay, isa, una-una lang. Kanya-kanyang time. Ano po? At ako'y nandiyan para kayo alalayan hanggat kaya natin.
Hmm.
Ano, wa?
Salamat naman po.
<laughs> Okay.
Naman kayo.
Oo, wag na kayo umiyak. Ganun talaga eh.
Hindi naman maalis ng Diyos pa yan.
Oo. Hindi, siyempre, tama, tama kayo naman. O, sige, ilabas ninyo. Ilabas ninyo ng ilabas.
Oo.
Ang mahalaga ay marami nagmamahal sa inyo. Ano ha? Ah, sige, nanay.
Hmm. Sige, salamat.
Ano ka rin mga balon na ari? Mga balon. Saan ang galing ari?
Alam. Tapos dumaan po ulit kanina at napag-usapan namin na na ipasok na sa ospital ko ano mga may bibigay para safe siya. Saka safe na rin sa kanilang bulsa. Ayun. Tara na. Ayun.
Yeah.
So ayan, dala na po natin yung sa ano.
Oo nga. Ang kapal-kapal din nga yan, oh.
Oo, ito pala eh. Resulta ko na pala rin. <laughs> Baka baga ma-donate ko yung resulta ko. Diyan ko muna. Malaki rin rin dahil uh, thirty something.
Oo. Isang araw lang eh.
thirty something.
Ah, parang oras lang.
Yes. Ayun po, so hindi na naman natin inabot si nanay doon. Ay nakipag-coordinate daw sa billing kanina. So dala ko itong pera. Pero tinanong muna nila ako, so makipag-ano po muna kayo sa billing? Dumirekta na po kayo doon. Ano po kayo? Relative? Sabi ko, hindi, kaibigan lang. Ah, ay relative po ang mga ganun. So, ayun, ang gustuhin man natin na eh, diretso na are. Eh, di sa kanya rin mapupunta. Eh, wala namang, kasi ang narinig ko ay ano eh, kung maaari man ay
Wala ka ba ibang contact para sa pamilya nila?
ibigay sa kanyang inay. Ayun lang si J R, yung kapatid. Yung kapatid na nagtatricycle, yung, yung kasama ng nanay kanina.
Oo.
Tapos ay, hindi naman pwede makapag-transact nga kung sino eh. Paano kayo?
Ay, bigay mo doon sa kapatid. Bahala sila kung bigay o hindi.
O, ang problema nga hindi rin makontak. Ang dami ko ng text na naipon na naipon, di makontak. Sabi ko sa kanya kanina, mag-message siya sa akin kung nandyan pa sila o maabot ko or ano ba kang update, kung alis sila or what. Wala naman ako natatanggap. Ang hirap man din. Kaya nga ang kung sa akin ay itigil ko na rin daw ari at ibigay ko na lang sa family yung ano.
Oo. Oo.
So siguro ay yun. Natapos na natin ang ating share na ang ating bahagi sa kanyang buhay. <laughs> Tago eh. Yung ating pagtulong bilang kaibigan. Kaya siguro yung ganda na lang muna. Except naman ang mangyari nga, yun ang sabi ko sa sarili ko. Ano naman ang mangyari? Di, nandiyan tayo kay nanay. Bibisita-bisitahin natin ang nanay niya. Yan. Okay? So liligo muna ako. Di pa ako nakakaligo. <laughs> Ayan. Buti pa rin poging-pogi na si ano, si Johnny Depp. Oh. <laughs> Ano yung aking tagapayo? Yan, malaki impluwensya na rin sa akin. <laughs> Ano ka, Tutoy? <laughs> Sandali!
Kaya pumulit, pumulit ka ng isa dyan.
Abutan natin. Ha?
Pumulit.
<laughs> Pumunit ako ng isa din eh. <laughs>
Ah!
Bumunot ka at ibigay mo din eh.
<laughs>
Ay, ba't ka nakanta? Kanta mo na.
Ay, nanganga, nangangaroling daw siya, hindi mo nakanta.
Nangangariling ka bago hindi ka naman nakanta.
Kanta, buso, kanta!
O, kanta.
Umagang may dala ng bagong pag-asa, tibok ng puso sa bawat hininga, islap ng bituin, lamig ng hangin,
Tayak, pag-asa, hangin.
Nakakatuwa, ano?
sagot sa panalangin, dinggin ang tinig, ang Pasko ay pa.